Uh, hindi lalabas.
Ah, Kasi paano siya makalusot dun sa ano, no?
Boss, morning. Sa taping pa, G M A. Thank you.
Paano siya makalusot dun sa may gate, no?
Na ano, in- in-eject pare. Oo, oo, oo. Good morning, boys, oh. Oo.
Good morning.
Hey, hey.
Good morning!
Taping day.
Dito na naman tayo ngayon sa ano, sa ating bakasyon, bakasyonan.
Oo. Pier fifteen. Saan yung Pier fifteen? Doon pa.
Oy, huwag paliulit kayo ha.
Yun, oh. Lakad. Lakad ang ano. Hindi pinapasok yung taxi namin.
Lakad ng mga boys and girls.
Hmm. Mamaya ulit. Manual to, manual. Oh, oh, walk. One, two. One, two. <laughs> Kaya mga barko ng ano, Philippine Coast Guard.
Ha?
Medyo, medyo malinis. High quality to. Oh. Area! Ito yung engine. Ayan, loob. Layo na kami. Ayun, oh. Oh. Ayun yung mga sasakyan namin. Ayan, oh. Nakapark. <laughs> Sasakyan ng Coast Guard yun, eh. Sa yung barko natin. Doon pa, no? Ah, kita na rito yung ano. Ayan, kita na yung uh, M O A. Saka yung ginagawang ano, Reclamation Island.
Ayan o. Oh, ha? Oh. Different experience. Puta. Nahangin yung balbas ko. <laughs> Ayan yung barko natin. Yung puti. Yan, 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 yan. Try natin zoom. Yan, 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 puti. Diyan tayo pupunta. Oh, oh, dito na kami ngayon.
Yes.
Kita, kita. Ah, mga goons. Oh, yeah!
Yeah!
<laughs> Ang barko namin, lapit na.
Mo, mo, mo!
Parang mga sixteen units. Di ba?
Yan, puntahan natin yung deck.
Trabaho mo lang, hindi naman yan sa ating uh, kotse yan. Pataya. Sabi niya,
You know, syempre.
Shout out!
Shout out sa mga ating ano, pogi-pogi. <laughs>
Pogi-pogi nguyo!
Uy, you know. Oh.
Makakasagano po ah.
<laughs> Greatest daw eh, oh. Oh. And view. Manish. Ganda. Ah, putya, may ano, papakita ko sa inyo isang barko rito. Ah. Siyempre, barko ng Pilipinas to. Ito yung kabuuan ng barko. Ito, ayos oh. Luman-luma na itong barko na to. Nazuzoom in. Check natin. Mamaya akyatin natin yan. Pinaka-deck. Up. Kita ba? Ala eh. Ito yung nire-reg... Nilalagyan nila ng Oh, yun na yung ano, pe, Ferris wheel, oh. Ay, gumagalaw pala yung barko pag hinahangin, oh. <laughs> Anong gumagalaw eh, nakakalula rin eh. Hmm. Kulay ano na din po. Kulay putik eh. Ah. Ay, barko. Mga cargo kasi. Nahangin na yung balbas ko. Tingnan natin yung sa deck. Sa pinata. Ah, ito yung captain's office. Ah, pakita ko na rin sa inyo. Ayun, oh. Ah. Ay, hindi pa dito. Hindi kami nag-eksena rito noon. Natin. Kahapon, doon yung eksena namin. Doon yung isang eksena. Yan. Baba lang. Oh, pababa na yan. Baba tayo. Grabe. Pa-last day. May pansit, spaghetti, may lechon. So, dito kami hapon nag-eksena. Dito. Oh. Silip mo na. Boom. Basta. Ang init. Eh. Kailangan pa pala ng isang akyat. Doon tayo kanina sa baba. Yan, yan, yan. So, ito na yung view rito. Ito yung... Yan yata sa baba niya yung engine bay eh. Yung taping namin nung nakaraan, dito kami yung eksena. Pinipinturahan ko yan. Sa eksena, kasi upahan ko yung nasa taas na ito. Hindi ko na maalala pangalan ng teleserye yun eh. Aakyat pa tayo sa pinakataas. Uy, mukhang babagyo dun, oh. Ang dilim oh. Yun oh, hindi natin naabutan yung sunset. Sayang. Hindi natin naabutan yung sunset ah.
Wala eh, puro eksena namin eh. Kaya hindi na na, hindi na naabutan. Wide natin. Yan. Grabe. Ito ano yung eksena namin. Ito. Yung sa angkla. Pag, eh, dumire-diretso, diretso sa dagat yan. Oh. Kita oh. Yan. Wala na. Punta tayo sa likod. Laki oh. Yun oh. Dito na lang may araw. Kabila wala na. City view. Zoom in natin. Oh. And cut. Ayan, nandito po tayo ngayon sa mga tropa na malulupit na stuntman. Unang-una,
Uy!
Alpha, Papa, mapapasarap ka. Oh, ha? Oh, tak na, big boy, oh. Andito sila sa aircon kasi <laughs> dito yung pinakamalamig.
Ganda ng camera mo to, no? Kaya malamig.
Dito yung pinakamalamig. Kaya pag hinanap mo itong mga to, pag wala sa eksena, yeah, alam na.
Ang ganda ng C G I mo.
Ooh. Ito, ito, idol ko to eh. Dati pa eh.
Ayos ba to?
Ayos, ayos, oh.
Ayos tong barko natin.
Maganda, mare. Approve, approve. <laughs> Idol ko to, Descendant of the Sun pa lang eh. Grabe. Engine room, oh. Engine room. Ayan, ayan ang tambucho. Ayan ang tambucho. Isa na. Ito, mga emergency boat. Seaman ang course ko eh, kaya alam ko yan eh. Ito engine, oh. Ayan. Hindi, ano yan? Conden- evaporator at saka condenser yan. <laughs> Hindi man tayo mandar eh. Ah. Ito. Wala, walang kita. Puro tent. Ito, ayan. Oh. Oh. Uy, Coast Guard na. Oo nga, gagi. Andun na. Baba ka dyan, baba. Punta ka dun. Iba ka talaga, Papa Birds. Takboy mo na, gagi.
<laughs> Yan ang view namin dito. Oh, ha? Ah, ito yung sa barko. Yan siya pagkagabi. Ito. Oh, yan kami, mga poging-poging uh, mga karakter dito. And of course, with uh, Direct, Direct Bernie Sosito and Direct Roland
Yo, watch out, watch out, guys. Let's go.
Hello.
Asina Show. <laughs> Ang malulupit ito pagka ito eh, ginugol mo, napakadami ng pelikula niya.
Tama na. Tama na. Ay, iba yan.
Sobrang veterans na yan.
Oo.
Lalo na to.
Iyay!
Soon to be director din yan. Kukunin din tayo niyan pagka may mga project na yan.
Matik.
Yeah. Sabi, sino ba yung ka-eksena ko dong kalbong balbasarado?
Pantulong niya, ano?
Oh, ayan. <laughs>
Plastic, ganyan kayo.
Uh-huh, you know, ayan yung barko. Pack up. Good. Oh. Doon ang pantalan.
Abala nga, abala, abala nga rin sa trabaho. May inisip pa ako eh.
Ayun na. Pack up. Ayan, doon ang pantalan. Pack up na kami.